Yung poging ah, Vice Mayor ng Obando, si Vice Mayor Arvin. Kamusta po?
Ah, good morning po sa lahat. Ah, una po ay ah, binabati ko po ang aking ah, matalik na kaibigan na actually ang laki ng aming age gap pero talagang napakabait po ni Doctor Sar, Vice Sar Candelaria. Ano pa ba? Kalokohan namin ni Vice Sar. Eh, ano, napakahilig niya sa ano? Ah, napakahilig niya sa gabi, iinom ng gatas, fresh milk.
Mm.
Oo. Kailangan may fresh milk niya. Kaya nung nasa Japan kami, walang ginawa yan kundi uminom, uminom ng fresh milk. Minsan pag naglalakad kami, syempre naiiwan ko dahil mabilis ako maglakad eh. Si Vice Sir medyo, syempre alam mo naman, kahit basketball player yan, naiiwan ko siya. <laughs> Oo. Oh, pero kaya pala nagpapaiwan, mas nagiging maganda sa kanya tanawin.
Mm.
Oo, kasi pag mabilis ka daw maglakad, hindi mo masisipat lahat. Pero pagka mabagal ka maglakad, hindi ka na daw madadapa, makikita mo pa lahat ng mga dapat mong makita. Tama ba, Vice Sir?
Hindi. So,
Ano naman po yung sinisipat nyo?
Sinisipat ko ba? Sinisipat ni Vice Sir?
<laughs> Pareho.
<laughs> Oh, pareho nga. <laughs> Pareho kami na sinisipat. Oh, pero hanggang tingin lang.
yeah.
At uh, si Vice Sir, uh, laging nakareport siya sa asawa niya at very uh, natutuwa ako dun sa kay Doktora dahil talagang tawag ng tawag si, si Doktora, chinecheck si Vice Sir kung okay. Tinitingnan kung uh, kung yung uh, mga dokumento niya is nasa maayos ba or kaya lang hindi ko sigurado kung talagang ganun, baka mamaya chinecheck lang ni Doktora si Vice Sir.
<laughs> Nasaan?
Oo, ah.
Pero sweet po si Doktora, no?
Oo naman, oo naman.
Pati yung boses niya pag tumatawag.
Oo naman, oo naman. At lagi naman nababanggit ni Vice Sir na mahal niya yung asawa niya sa kapamilya niya. Oh, mahilig lang tumingin talaga sa iba.
<laughs> Sumbong ko kayo. Sumbong ko kayo, Vice.
<laughs> Uh, Vice, peace po tayo ha.
<laughs>
<laughs> At sana marami pa kayong uh, matulungan ng mga kababayan niyo. At higit sa lahat, maging maayos po sana ang inyong kalusugan para po maipagpatuloy niyo yung inyong gampanin. Hindi lang sa bayan ng uh, Calumpit, kundi sa mga tao. Alam ko po, Vice Sir, na mayroon pong dahilan kung bakit po kayo nandyan at asahan niyo po, saan man po tayo makarating pareho, nasa likod mo lang lagi ako. Ako pa rin ang nag-iisang bodyguard mo pag uh, maalis tayo. At kahit hindi na tayo magkasama sa sa liga, kung saan man tayo dalhin ng ating mga mga hina, ng ating hinaharap, asahan mo, Vice, nananatili kang ikaw ang nag-iisang Vice ng buhay ni Kuya Arvin. At higit sa lahat, ano man ang marating ko, pag nagkasama tayo sa paglabas ng bayan natin, ng lugar, o ng ibang bansa, pag may pagkakataon, ako pa rin ang tagadala mo ng bagahe mo at ako pa rin ang nag-iisang kasama mo sa kwarto. Walang iwanan, Walang bookingan. Eh, okay lang yun kasi siya naman ang doktor ko eh. <laughs> O, pagka nasa kwarto kami at may sakit ako, Vice, ano ba maganda dito? Lagi kami nag-uusap niyan.
Ah.
Saka, napakabait niya. Sa totoo lang.
Gaano katagal na po kayong magkaibigan?
Aba, eh, mula pa po nung first term ko na Vice Mayor, three-termer po ako na Vice Mayor, at ah, si Vice Sir po, ano, um, um, doon pa lang po, magkasama na kami. At lagi kami nag-uunahan yan kung sino ang ah, magiging early bird tuwing merong ah, B M L P meeting. <laughs> Naglalaban lagi kami niyan. Kaya lang syempre, nirerespeto ko matanda. Minsan pinapayagan ko na siyang mauna. <laughs> Good luck po sa inyo. Ulitin ko, saludo ko sa inyo. Mahal ko po kayo.